Kapag sinabing single mom, anong unang pumapasok sa isip mo? Iniisip mo siguro easy to get, no? Pangit ugali kaya iniwan ng dating kinakasama. Hindi pa sawa sa buhay pagkadalaga. Hindi mo man lang ba naisip na sa anak niya siya lang yung nag-aalaga? Kumakayod mag-isa nang hindi umaasa. Pansin mo, mas maraming single mom yung pinipili nilang maging mag-isa ng matagal. Kasi hindi na sila naaatat magmahal. Walang pinagkaiba ang dalaga sa may anak na. Kasi kung experience yung pag-uusapan, sila kasi yung tinatawag na dalana. Kasi ilang beses muna yung nagtiis, wag lang masira yung sarili niyang pamilya. Yun yung gusto kong ipaintindi. Na bago siya naging single mom, ilang beses muna niyang pinilit na wag maging broken family. Kaya hindi mo rin siya masisisi. Kahit may anak na siya, may karapatan pa rin siyang pumili ng lalaki. Nakukuha mo ba yung gusto kong iparating? Na hindi porket may anak na, makukuha mo na ng agaran. Kung may anak ka na, magpapaanak ka ba ulit sa lalaking wala ka pang kasiguraduhan? Sa madaling salita, dala nila habang buhay yung trauma sa nakaraan. Kaya kung nahihirapan kang magmahal ng single mom, isipin mo na lang na mas nahihirapan silang pumili ulit ng lalaking pagkakatiwalaan.